Ang parcel dumating na! Yan, may bago na naman po tayong parcel na i-open sa ating i-unbox po ngayon. O, so, sa mga bago lang po sa napapadaan sa aking video, don't forget to like and share, comment, and subscribe. Ito po ang inyong abang lingkod na si Athan Craftsman. Ito, may bagong parcel na naman po na dumating. So, para po mabilis ang pangyayari, ay bubuksan na po natin. Para makikita natin, yan ang parcel na ating dumating. So, let's see kung anong product na meron tayo. So, meron pa siyang receipt na nakaano rin. So, actually po, ang in-order po natin to ay ang big size clip pan, 5 blades large clip pan, table clip pan, electric pan, portable desk pan. Yan, electric pan po siya na desk pan. Na maliit lang po, portable. Portable lang tinatawag yan. So, mabilis na po natin na pag-open para makikita po natin yung kanyang looks. Ito po, ginagawa po natin itong mga video ganito bilang guide po sa mga gustong umorder na sa online. Para if ever na dumating yung ganyan, alam nyo po kung ano yung expect nyo dun sa mga parcel na in-order natin, yung nakikita natin. So, misto lang pong isang guide po to. So, kulay black ang isa at ang kulay isa ay kulay blue. So, dalawa po kasi ang na-order natin eh. Ito pong mga ganitong mini desk fan na tinatawag nila ay kukonsider po natin na mga ano to, mga disposable thing na to kasi madali pong masira sabi nila. Pero okay lang kasi yung kanyang cost, kumbaga kung yung kanyang halaga, kung bibili natin, hindi naman po ganun kataas. Kaya imbis na yung mga may nasira man tayo mga appliances na electric fan na ganyan, kaysa sa pare-repair natin, it's better na bumili na lang uli. <laughs> Parang ganun yun. Para less hassle, less abala, at less sakit sa ulo. Kaya mas maganda yung meron na tayong nakakita na ganito na sa online. So meron tayong pagkukumparahan pagdating sa price and also yung kanyang quality. Kasi yung importante dyan yung quality. Ngayon, try na, bago natin ilagay yung ano, yung kanyang mga LED dito, i-try muna natin yung motor kung umaandar ba. O, so, kailangan muna natin na tanggalin ang pagka ano ng wire, then ipa-plug in natin yan para let's see kung umaandar ba yung kanyang wire, yung kanyang motor, kasi yun ang importante dyan eh, para malaman natin kung umaandar. So, pa-plug in natin.
Maririnig naman natin yung ugong kung if ever. Yan. See? It means positive. So, ma-under po itong ano. At saka ang kagandahan ng mga ganitong klaseng produkto, although wala nakalagay kung ilang watts siya, pero for sure na for sure talagang mababa lang ang ano nito, ang power consumption ng mga ganito kasi hindi naman sila ganun ka lakas bumuga ng hangin. Tamang-tama lang na hindi tayo maiinitan. At saka pambackup, at saka kagandahan nitong mga to, tingnan mo, yan, naiyuyuko mo lahat yan, kumbaga yan o, nayuyuko ng marami yan. So, okay na yung kulay green. So, testingin natin, mamaya natin lagay yung mga LEC. Testingin naman natin itong black. If yung black ay working, ang gagawin natin ay yung kanyang plug ay pa-plug natin sa outlet. Para sigurado makikita natin kung na gumagana, na working perfectly. So, tingnan natin ngayon. Yan, nakikita nyo, meron na siyang ano, meron na siyang turn. Ngayon, dahil ito ng black ay nasa atin na, yung paglalagay naman ng ano, ito yung rubber nasa clip, talaga natatanggal talaga yan. Pero it's easy to o yan, maibalik. So itong ano, itong mga LEC niya, meron siyang 5 blades. So 5 blades. Madali lang ilagay yan kasi lahat yan meron na eh, meron na. May guide lang yan, no. Susundin mo lang ng pag ganyan. Yan, 1, 2, and 3, 3, at ito last 4. 4, 4, meron pa last 5. 5 blades siya. So, ngayon may try natin na yung hindi tatama, hindi siya tatama. Subukan natin na nakaganyan. I-adjust natin ng konti ang ating camera para makita if okay ba yung ano niya. Okay. Yan. So malakas rin at kung nakikita nyo na napaka ano lang, napaka-steady lang po yung kanyang ano, yan. O, kung makikita nyo napaka-steady. Na okay po siya. Okay. Oh, so okay na na may blade yung ating kulay black. Then yung kulay green naman ang tatry natin. Yung kulay green naman ang tatry natin.
Ito. Madali lang naman ilagay yung kanilang mga blades. Ayan. Kasi kaya bumili ang inyong abang lingkod ng mga ganitong ano, nilalagay ko sa ano, sa may dining table pagka ano, pagkakakain minsan mainit, importante rin na meron tayo. At saka ang kagandahan nito dahil clip to, kung may tinatrabaho kang lugar, tinatrabaho kang bagay, kahit saan, pwede mo silang dalhin. Easy to disassemble yung mga ano, yung mga ano yan to, mga kanyang fan na to, at madaling ilipat kung saan lugar natin gustong ilagay. So, ngayon try natin ngayon tong ano, tong kulay. Ayan. Tingnan mo, stable siya. Kahit na yan, naka-steady lang siya ng ganyan, kaya nagagamit na natin sila. Na okay na okay siya, kumbaga isang another satisfied customer na naman po ang naka-order ng ating desk fan na nakiklip yan. Kaya kung titignan po natin yung kanyang yan ang itsura po niya. Kaya yung mga interesadong maka-order na ganito sa online, alam nyo po kung anong i-expect nyo na very stable siya kahit na sabihin natin na nakapatong lang siyang bilang ganyan, ay very nice po siya. Ngayon, ipagsama natin yung dalawang fan for comparison, yung dalawa yan. Kung mahilig po talaga akong mag-order ng mga bagay na may kasama. Kasi pag kami kasama yung order mo, once na nagkaroon naman lang ng trouble, masasabi natin meron tayong pampalit. Meron tayong pampalit. O, kaya guide po to doon sa mga magbabalak order sa online na yung mga desk or clip fan, yan po yan na mura lang po ang ano, ang halaga niyan. Kaya consider them as a disposable thing kasi wag na po natin pagkaabala na pa i-repair once na nagkaroon ng trouble yan kasi yung kanyang halaga ay mababa lang. At the same time, matibay naman sila, maabot naman sila ng ano kung maingat kang gumamit, nasa gumagamit. Pero ako as a experience, inaabot din po naman ng taon. Bali pang ilang na ano lang yan, ilan na order ko na yan, items na ganyan. Kasi once na nagkakaroon sila ng trouble, hindi ko na sila pinagkakaabalaan i-repair. Ang ginagawa ko, yung mga parts na lang. Katulad yung wire, nagagamit natin sa iba. Pero para ipagawa natin sa mga technician o kahit tayo ang gumawa, kasi ano po sila, set natin sila as a Disposable yung kanilang mga type of kanilang motor ay disposable. Mahirap pong i-repair kasi kung pagkakagastusin mo, mas maganda na bumili ka lang uli ng bago. Bali, ang magagamit mo na lang dyan, yung mga katulad itong mga LS yung plastic tsaka itong mga base. Na once na yung dati mo, kung halimbawa, ang nasira naman yung mga ganon, pagkukunan mo lang ng pyesa. Pero yung pare-repair mo yung motor niya once na nasira na siya, wag niya po natin pagkaabalahan. Kaya, salamat po sa panonood nyo sa ating unboxing review na sana nakatulong po dun sa mga interesadong umorder. Pero masasabi ko po yung mga produktong to amazing po na kahit sabihin natin na mura lang ang halaga pero very useful. At the same time, hindi po sila ganun ka-cost. So kaya kalaking halaga ang nako-consume nila ng electricity once na ginamit natin sila. Kaya very practical na meron po tayong mga produktong ganito. So kung bago lang po kayo sa ating channel, don't forget to like and share, comment, and subscribe. Ito po ang inyong mapanglingkod na si Athan Craftsman. Lagi pong tanda ng aking paalala, keep safe and God bless. Ang masasabi ko lang po sa produktong to ay it's amazing!